Ayan, tamang-tama, mga gising pa itong mga bebe doggy. Papainumin ko na nga sila ng vitamins. Kapag kasi mga nakatulog na, nakakahiya ng gisingin, magliligalig pa.
Ang hirap-hirap kayang patahanin pag nag-iyakan na.
Inumpisahan ko nga dito kay Female Choco. Ito nga po palang si Female Choco ang ibibigay namin puppy share.
Puppy
Puppy share kasi ang usapan namin nung pinaistad namin si Milka at ito po ang napili nila. At tingnan nyo naman po si Milka at nakikiinom din. Hindi nga pala siya mahirap painumin ng vitamins. Gustong gusto niyan lasa. Pagkatapos nga nitong si Female Choco ay ito namang isang female. At ayan po. Akala ko nga po ito ay liver nose din dati. Ang ganda rin po kasi ng kulay niya kaya lang nagkaroon nga siya ng kulay itim. Kaya siguro nag-itim din ang kanyang ilong. At ayan, ang bilis-bilis ko nga siyang napainom din ng vitamins tulad lang ni Female Choco. At ang isinunod ko naman ay itong si Bunso. Male po ito at ang ganda-ganda nga po ng kulay niya. Mas lamang kasi ang puti sa kanyang kulay. Ang kulay nga po pala ng ilong niya ay parang naghalong brown at black. Akala ko nga liver and white din siya. Pero dahil nagkaroon ng kaunting itim ang kanyang kulay ay naging tricolor siya. At eto nga ang isang male, liver and white po ito dahil brown nose po siya. Dalawa lang ang kulay niya, brown and white lang. Nagustuhan din niya ang vitamins.
Matagal-tagal na nga pala silang nainom ng vitamins kaya ngayon medyo sanay na sanay na nga sila. Pero mayroon pong isang puppy na talagang hindi masanay-sanay sa pag-inom ng vitamins.
Hindi ko nga alam kung bakit, pahirapan pa nga ako lagi pag nagpapainom. At eto nga po siya. Nagkakandasamid nga po siya sa pag-inom ng vitamins kahit paunti-unti ang pagbibigay ko sa kanya. Nakakatakot nga pong painumin siya ng vitamins pero hindi naman pwedeng hindi siya paiinumin. Pero sa totoo lang po, siya po ang pinakamalaki at pinakamataba sa kanilang magkakapatid. At kita nyo naman po at talagang nagpupumiglas siya pag pinaiinom ko. Paunti-unti nga lang po ang pagbibigay ko sa kanya. At sa wakas naubos din. At ang isinunod ko naman pong painumin ay itong si Snickers. Ibang bottle na po ito, hindi ko na po siya isinasalo doon sa mga puppies ni Milka. May sarili din po siyang syringe. At tingnan nyo naman po, pang 3 days pa lang niyang umiinom dito ng vitamins pero parang siyang sanay na sanay na. At nang makatapos ngang uminom itong si Snickers ay isinunod ko naman itong adult furbabies ko. Siyempre nangunguna dyan ang aking alpha dog si Mami Hershey. Habang ang pinapainom ko si Mami Hershey, nakapila na nga dyan si Reese's kaya siya ang isinunod ko. Habang ang umiinom siya ay medyo ilag siya kasi katabi niya si Mami Hershey niya. Akala siguro niya aawayin siya kaya ayun medyo lumayo na siya. Pero pinaubos ko pa rin yung kanyang vitamin sa kanya. Lahat nga po ng mga furbabies ko ay sanay na sanay sa vitamins. Maliban lang po kay Almond na talagang ayaw na ayaw ding uminom ng vitamins. Pero napapainom ko pa rin naman siya kahit papaano. At ayan naman po, si KitKat naman ang umiinom ay sarap na sarap si KitKat. At ang huli ko naman pong pinainom ay itong si Milka. Naku, kanina pa nga iyang nangangagaw sa kanyang mga anak. Gustong gusto na ngang uminom ng vitamins. Pero siya pa rin ang nahuli kasi bigla siyang nawala sa tabi ko.